So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nyo ba makukuha o mawi-withdraw sa Shopee ang bayad ni buyer. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali una, syempre open muna natin yung Shopee. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano nyo ba mawi-withdraw o makukuha ang bayad ni buyer sa Shopee. Ayan. Una, punta tayo sa Me, sa may bandang baba. Ayan. Tapos, punta tayo ngayon sa My Shop. Ayan, punta tayo sa shop natin. Ayan. Bali, ito yung itsura ng My Shop, no? Ayan. Tapos, sa may part ng My Finance, ayan, click nyo lang yan. Ayan. Pag click nyo yung My Finance, ito na ngayon yung makikita nyo, no? Sa may part ng My Balance, ayan, makikita nyo, meron tayong 12,325 na pwedeng withdrawin. Ayan. So, ibig sabihin, dito pumapasok yung bayad ni buyer kapag ka-order sa Shopee natin. Ayan. Ngayon, para ma-withdraw natin, click lang natin yung withdrawal. Ayan, pag-click natin yung withdrawal, ito na ngayon yung lalabas. May nakalagay dyan, withdraw from seller balance to, ayan, may nakalagay na dyan yung bank account natin na nilink natin sa Shopee. Ibig sabihin, kapag withdraw natin, dyan sa bank account na yan, papasok yung amount na withdraw natin. Ayan, yung bayad ni buyer. Ngayon, sa may part ng withdrawal amount, ayan, pwede mong i-type dyan kung magkano ba yung gusto mong i-withdraw. Ayan, pwede mong i-type dyan yung buong total ng balance mo. Ayan, or pwede kang magtira. Ayan, so depende sa iyo kung magkano ba yung gusto mong withdrawin. Ayan. Tapos may makikita kang box sa may bandang baba, nakalagay dyan, withdrawable balance. Ayan, makikita mo dyan kung magkano ba yung pwede mong withdrawin. Bali, makikita natin na yung withdrawable balance natin is 12,325. So pwede natin i-withdraw lahat yan. Pero bago yon, makikita nyo rin sa may bandang baba, nakasulat, free withdrawals left this week. Ibig sabihin, meron tayong isa na free withdrawal left this week. Ibig sabihin, wala siyang service charge, no? Tapos may nakalagay din dyan, total withdrawals left today. Ibig sabihin, meron tayong isang withdrawals na pwedeng gawin ngayong araw. So, ang gagawin natin, i-withdraw natin lahat, no? I-click lang natin yung box sa gilid. Ayan. Ayan, pag-click natin yung box sa gilid, automatic na malalagay sa withdrawable amount yung 12,325. Ayan, yung pwede nating withdrawin. Ayan, hindi mo na siya kailangan pang i-type. Bale sa transaction na to, i-withdraw natin lahat ng balanse natin. Ayan. Ayan, kapag ka nalagay mo na yung withdrawal amount, ayan, pwede mo na ngayon i-click yung next sa baba.
Ayan, pag kinlik mo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas, withdrawal. Ayan. Ayan, makikita mo yung bank account kung saan papasok yung amount. Ayan, tapos yung kung magkano ba yung i-withdraw. Ayan, tapos yung withdrawal fee. Ayan na, nakalagay is free, ibig sabihin walang charge. Tapos yung amount to bank account, kung magkano ba yung papasok sa bank account. Ayan, ngayon click lang natin yung confirm sa baba. Ayan, pag click mo yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas, no? Enter seller balance PIN. Ito yung Shopee Pay PIN nyo. Ngayon, ang tanong, paano nyo ba makukuha yung Shopee Pay PIN? Ayan, ang Shopee Pay PIN, makukuha yan kapag ka inactivate nyo yung Shopee Pay nyo sa Shopee. So, ibig sabihin, kailangan nyo i-activate yung Shopee Pay nyo sa Shopee para magkaroon kayo ng Shopee PIN. Ayan, para magkaroon kayo ng seller balance PIN. Ayan, kasi yung PIN na yon, yun yung nilalagay dito para mag-proceed siya sa withdrawal. Ayan. Kapag ka nalagay mo na yung Shopee Pay PIN mo, ito na ngayon yung lalabas. Withdrawal details. Ayan, makikita mo, nakalagay dyan, your withdrawal is estimated to be your bank account between January 10 and January 12, 2024. Ibig sabihin, makikita mo kung ano bang date possible pumasok sa bank account yung withdraw mo. Tapos makikita mo na wala ngang withdrawal fee. Ayan, makikita mo na rin yung final amount ng withdraw mo. Ayan, tapos yung ID, tapos kung kailan mo withdraw. Ayan, tapos makikita nyo na nga rin sa may bandang baba yung transaction. Ayan, tapos kiklik nyo lang ngayon yung back to seller balance. Ayan, makikita nyo ngayon sa may finance natin, ayan, yung balance natin, yung seller balance natin is 0 na. Ibig sabihin na withdraw na natin, no? Hihintayin na lang natin na pumasok sa bank account natin. Ayan. Tapos pag-click natin yung transaction, ayan, makikita nyo sa may bandang taas yung withdrawal. Ayan, andyan yung amount, tapos ang nakalagay, processing. Ayan, pag-click natin yan, makikita mo na yung details ng transaction ng pag-withdraw natin. Ayan. Bali ganun guys yung pag-process o yung proseso ng pag-withdraw para makuha mo yung pera na binayad ni buyer sa Shopee. Ayan. So para magkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon kung magtatayo kayo ng shop sa Shopee. Ayan. Or kung may balak kayong gumawa ng cash on delivery sa Shopee. Ayan. So ayun guys, no, bali ganun yung proseso ng pag-withdraw para makuha mo yung pera sa Shopee or para makuha mo yung bayad ni buyer sa Shopee. Bali sa mga susunod na video, ituturo ko naman sa inyo, no, yung detailed na proseso paano ba i-activate ang Shopee Pay para magkaroon kayo ng Shopee Pay PIN, no, na kailangan para ma-withdraw yung pera sa Shopee. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to at sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga itong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.